Magandang araw mga kakalusugan! Alam mo ba na isa sa mga karaniwang problema ng kalalakihan at kababaihan ngayon ay ang unti-unting pagnipis at pagkalagas ng buhok na humahantong sa pagkakalbo? Pero huwag mag-alala, dahil sa video na ito, tatalakayin natin ang mga natural na lunas at halamang gamot na maaaring makatulong sa muling pagtubo ng buhok at maiwasan ang pagkakalbo, ligtas, abot kaya, at walang side effects. Mula sa sibila, gugo, hanggang sa langis ng nyog, alamin kung paano ito gamitin sa tama at epektibong paraan. Kaya kung ikaw ay may problema sa buhok, o nais mo lang alagaan ito ng natural, panoorin mo to hanggang dulo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at i-share sa mga kaibigan mong may problema rin sa buhok. Ano ang sanhi ng hair loss o pagkakalbo? Ang pagkalagas ng buhok o pagkakalbo ay maaaring dulot ng iba't ibang dahilan gaya ng genetics o namamana. Ang pinakakaraniwang sanhi ay ang hereditary o namamana. Kung may kalbo sa pamilya, malaki ang posibilidad na ito'y maranasan mo rin. Hormonal changes. Sa mga babae at lalaki, ang pagbabago sa hormones tulad ng testosterone ay maaaring magdulot ng pagnipis ng buhok. Stress. Kapag labis ang stress, maaaring pansamantalang malagas ang buhok. Kakulangan sa nutrisyon. Kulang sa protina, iron, at iba pang bitamina ay maaaring maging sanhi ng mahinang ugat ng buhok. Sobrang paggamit ng chemicals. Madalas na pagpapakulay, rebond, o paggamit ng matapang na produkto ay pwedeng makasira sa anit at buhok. Sakit o gamot. May ilang sakit tulad ng thyroid disorder o chemotherapy na pwedeng magdulot ng biglaang pagkalagas ng buhok. Paano naaapektuhan ang kumpiyansa sa sarili? Ang buhok ay isa sa pinakakitang-kitang bahagi ng ating katawan. Kaya naman kapag ito ay unti-unting nawawala, maraming tao ang nakararanas ng mga sumusunod. Pagkababa ng self-esteem. Kapag napansin ang pagnipis ng buhok, nawawala ang tiwala sa sarili. Naiilang sa pagharap sa salamin o sa ibang tao. Pag-iwas sa social events. Maraming tao ang umiiwas sa mga okasyon o pagtitipon dahil nahihiya sa kanilang hitsura. Pakiramdam na hindi nakaakit-akit. Para sa iba, ang buhok ay simbolo ng pagiging bata at kaakit-akit. Kaya kapag ito'y nawala, nakakaramdam sila ng kawalan ng halaga o ganda. Pangungutya o pressure ng lipunan. Sa kultura natin, may mga taong mapanghusga sa panlabas na anyo. Ang tawanan o puna ng ibang tao ay lalong nagpapababa ng moral. Pero huwag mag-alala, ibabahagi ko sa inyo ang mga natural at epektibo na pamamaraan para tumubo ulit ang ating mga buhok sa natural na pamamaraan, walang halong chemical, lahat natural. Narito ang top ten natural herbal o remedy para sa pagtubo ng buhok, hair regrowth. one. Aloe Vera, Sibila. Pinapalakas ang ugat ng buhok. May taglay itong enzymes at vitamins tulad ng vitamin A, C, at E na tumutulong sa pag-repair ng damaged hair follicles. Pinapakalma ang anit scalp. Ang natural na gel nito ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa mga may balakubak at makating anit.
Pinapalakas ang blood circulation sa scalp. Kapag may sapat na daloy ng dugo, mas nabibigyan ng nutrisyon ang ugat ng buhok, kaya mas malakas at mas mabilis ang pagtubo. Natural na moisturizer. Pinipigilan ang pagkatuyo ng anit at buhok na isa sa mga dahilan ng pagkalagas. Paano gamitin ang sibila para sa hair regrowth? Hiwain ito at kunin ang gel sa loob. Imasahe ang gel sa iyong anit at buhok. Hayaan ito ng tatlumpung minuto hanggang isang oras. Banlawan gamit ang maligamgam na tubig. Gawin ito dalawa hanggang tatlo beses sa isang linggo para sa magandang resulta. two. Gugo, Entada phaseoloides. Ang gugo ay isang halamang baging na matatagpuan sa kagubatan ng Pilipinas. Kilala ito sa makapal nitong balat o puno na ginagawang natural na shampoo ng ating mga ninuno noon pa man. Ang scientific name nito ay Entada phaseoloides. Pinapalakas ang buhok at anit. Taglay nito ang saponin, isang natural na compound na parang sabon, na tumutulong linisin ang anit nang hindi natutuyo ang natural oils. Pinapalakas ang hair follicles. Kapag regular na ginamit, tumutulong ito sa pagpapalakas ng ugat ng buhok at pagpigil ng pagkalagas. Pinapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa anit. Kapag mas maganda ang blood flow sa scalp, mas maraming nutrients ang napupunta sa buhok kaya ito'y mas mabilis tumubo. Natural at walang kemikal. Hindi ito nagdudulot ng pangangati, allergy, o panunuyo ng buhok na karaniwang sanhi ng commercial shampoo. Paano gamitin? Ibabad ang balat ng gugo sa mainit na tubig ng isa hanggang dalawa oras. Durugin o paisain ito hanggang lumabas ang bula. Gamitin ang tubig at pinig ang gugo bilang natural shampoo. three. Virgin Coconut Oil, V C O. Alam mo ba na ang langis mula sa nyog o Virgin Coconut Oil ay hindi lang para sa pagluluto? Isa rin ito sa pinaka-epektibo at natural na solusyon para sa buhok na nalalagas at hindi tumutubo. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano nakakatulong ang V C O sa pagpapalago ng mas makapal at malusog na buhok. Pinapalakas ang ugat ng buhok, hair follicles. Ang lauric acid ay tumutulong pumasok sa hibla ng buhok at pinapatibay ito mula ugat hanggang dulo. Pinipigilan ang pagkalagas. May anti-inflammatory at antimicrobial properties ang V C O kaya nakakatulong ito laban sa dandruff at scalp irritation, dalawang sanhi ng pagkalagas. Magpainit ng kaunting V C O. Imasahe ito sa anit at buhok mula ugat hanggang dulo. Takpan ng shower cap o tuwalya. Hayaan ng tatlumpung minuto hanggang isang oras. Banlawan at gumamit ng mild shampoo. Imasahe sa anit ng lima hanggang sampu minuto, saka banlawan. four. Malunggay, Moringa. Alam nating lahat na ang malunggay ay kilalang gulay na pampagatas at pampalakas ng katawan. Pero alam mo ba na ito rin ay napaka-epektibong natural na pampatubo ng buhok? Sa video na ito, alamin natin kung paano makakatulong ang malunggay sa buhok na nalalagas, numinipis, at unti-unting nawawala. Pinapalakas ang hair follicles. Taglay nito ang zinc at iron na nagpapalakas sa ugat ng buhok at tumutulong sa cell regeneration.
Pinipigilan ang pagkalagas ng buhok. Mayaman sa antioxidants at amino acids ang malunggay na tumutulong sa pag-repair ng damaged hair. Pinapabilis ang pagtubo ng bagong buhok. Ang vitamin A at E ay nagpapaganda ng blood circulation sa anit, dahilan para mas madali ang hair regrowth. Nagbibigay ng moisture at proteksyon sa scalp. Ang natural oil ng malunggay ay tumutulong labanan ang balakubak, pangangati, at panunuyo ng anit. Magpakulo ng isang tasa ng dahon ng malunggay sa kalahating tasa ng coconut oil o olive oil. Hayaang lumamig at salain. Imasahe ang oil sa anit at buhok ng sampu hanggang labinlima minuto. Iwan ito ng isang oras o overnight tapos banlawan. five. Rosemary Oil. Ang rosemary oil ay galing sa halamang rosemary, Rosmarinus officinalis, na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ngunit hindi lang sa kusina ito sikat, ito rin ay ginagamit sa larangan ng natural na pangangalaga sa buhok dahil sa taglay nitong anti-inflammatory, antimicrobial, at circulation-boosting properties. Pinapabilis ang daloy ng dugo sa anit. Sa mas malakas na blood circulation, mas maraming nutrients ang napupunta sa ugat ng buhok kaya mas mabilis itong tumubo. Pinapalakas ang hair follicles. Tinutulungan itong protektahan at palakasin ang hair roots na siyang pundasyon ng makapal na buhok. Pinipigilan ang pagnipis ng buhok, androgenic alopecia. Ayon sa ilang pag-aaral, kasing epektibo ito ng minoxidil, isang gamot laban sa hair loss pero mas natural at walang side effects tulad ng pangangati o pamumula. Lumalaban sa balakubak at scalp irritation. Ang antibacterial at antifungal properties nito ay tumutulong linisin ang anit mula sa mga mikrobyo na sanhi ng pangangati, pamumula, o pagkatuyo. Maghalo ng limang patak ng rosemary oil sa dalawang kutsara ng carrier oil x coconut oil. Imasahe sa anit sa loob ng lima hanggang sampu minuto. Hayaan ng tatlumpung minuto hanggang isang oras bago banlawan. Gamitin dalawa hanggang tatlo beses sa isang linggo. six. Kalabasa Seeds Oil. Ang kalabasa seed oil ay mula sa pinigang buto ng kalabasa. Ito ay likas na mayaman sa zinc, omega three fatty acids, antioxidants, at phytosterols, partikular na ang beta-sitosterol, na siyang susi sa pagpigil sa pagnipis ng buhok. Pinipigilan ng hormone na sanhi ng pagnipis ng buhok, D H T. Ang D H T ay isang hormone na nagpapahina sa hair follicles. Ang kalabasa seed oil ay may taglay na beta-sitosterol na tumutulong hadlangan ang D H T, kaya nakakatulong ito sa pagpigil ng pagkalagas. Pinapalakas ang hair follicles. Ang mataas na level ng zinc at vitamin E ay tumutulong sa pagpapalakas at pagsuporta sa mga ugat ng buhok. Pinapabuti ang blood circulation sa anit. Ang omega three fatty acids ay tumutulong sa mas maayos na daloy ng dugo sa anit na nagdadala ng nutrisyon papunta sa hair roots. Natural na pampalambot at proteksyon ng buhok. Pinoprotektahan nito ang buhok mula sa damage dulot ng araw, polusyon, at kemikal.
Maglagay ng isa hanggang dalawa kutsara ng kalabasa seed oil. Imasahe sa anit ng lima hanggang sampu minuto. Hayaan ng tatlumpung minuto hanggang isang oras, o iwan buong gabi. Banlawan gamit ang mild shampoo. seven. Onion juice, katas ng sibuyas. Ang katas ng sibuyas ay mula sa dinurog o pinigang sibuyas na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ngunit bukod sa pampalasa, ang sibuyas ay may taglay na sulfur, antioxidants, antibacterial at circulation boosting compounds na nakakatulong sa anit at pagtubo ng buhok. Mayaman sa sulfur. Ang sulfur ay mahalaga sa pagbuo ng keratin, ang pangunahing protina ng buhok. Tumutulong ito sa pagpapatibay ng hibla at ugat ng buhok. Pinapabuti ang daloy ng dugo sa anit. Sa mas maayos na sirkulasyon, mas maraming nutrisyon ang nakakabot sa mga hair follicles, kaya mas mabilis ang pagtubo. Antibacterial at antifungal. Tinutulungan nito ang anit na labanan ang balakubak, pamumula, at mga mikrobyo na maaaring maging sanhi ng hair loss. Pinipigilan ang pagkalagas ng buhok. Pinapalakas nito ang ugat ng buhok, kaya hindi basta-basta nalalagas. Balatan at durugin ang isa hanggang dalawa pirasong sibuyas. Salain ang katas gamit ang tela o strainer. Imasahe ang katas ng sibuyas sa anit. Hayaan ito ng tatlumpung minuto hanggang isang oras. Banlawan gamit ang mild shampoo para mawala ang amoy. eight. Hibiscus, gumamela. Ang gumamela, o kilala sa buong mundo bilang Hibiscus rosa sinensis, ay isang halamang may makukulay na bulaklak. Ginagamit ito hindi lang sa tradisyonal na panggagamot, kundi pati na rin sa hair care dahil sa taglay nitong vitamins, amino acids, antioxidants, at natural mucilage, malagkit na likido mula sa halaman. Pinapabilis ang pagtubo ng buhok. Ang hibiscus ay may natural na amino acids at vitamin C na nagpapalakas ng collagen production para sa mas mabilis na hair growth. Pinapalakas ang hair follicles. Tumutulong ito sa pagpapatibay ng ugat ng buhok para maiwasan ang pagkalagas. Pinipigilan ang balakubak at scalp irritation. May taglay itong antibacterial at soothing properties na nagpapakalma sa anit at pumipigil sa pangangati. Natural conditioner sa buhok. Ang gel-like texture mula sa dahon at bulaklak ay nagbibigay ng lambot, kinas, at moisture sa buhok, mainam sa kulot o tuyong buhok. Durugin ang sariwang dahon at bulaklak ng gumamela. Ihalo sa kaunting tubig o aloe vera gel hanggang maging paste. Ipahid sa anit at buhok, hayaan ng tatlumpu hanggang apatnapu't lima minuto. Banlawan gamit ang mild shampoo. nine. Castor oil, Ricinus oil o lana ng tangan-tangan. Ang castor oil ay galing sa buto ng halamang tangan-tangan, Ricinus communis. Kilala ito sa kanyang malapot na texture at mataas na nilalaman ng ricinoleic acid, isang compound na may malakas na epekto sa pag-aalaga ng anit at buhok.
Pinapabuti ang daloy ng dugo sa anit. Ang ricinoleic acid ay tumutulong mapabuti ang circulation sa scalp, kaya mas maraming nutrients ang napupunta sa hair follicles. Pinapalakas at pinapabilis ang pagtubo ng buhok. Tinutulungan nitong palakasin ang mga ugat ng buhok at pinapasigla ang pagtubo ng bagong strands. Pinipigilan ang pagkalagas at hair breakage. Dahil sa kanyang kapal at lambot, nagbibigay ito ng proteksyon sa bawat hibla ng buhok laban sa damage. Natural na moisturizer at antifungal. Pinipigilan ang panunuyo ng anit, balakubak, at pangangati. Nagpapakintab at nagpapalambot ng buhok. Dahil sa natural na oil content nito, nagbibigay ito ng shine at healthy look sa buhok. Pinapabuti ang daloy ng dugo sa anit. Ang ricinoleic acid ay tumutulong mapabuti ang circulation sa scalp, kaya mas maraming nutrients ang napupunta sa hair follicles. Pinapalakas at pinapabilis ang pagtubo ng buhok. Tinutulungan nitong palakasin ang mga ugat ng buhok at pinapasigla ang pagtubo ng bagong strands. Pinipigilan ang pagkalagas at hair breakage. Dahil sa kanyang kapal at lambot, nagbibigay ito ng proteksyon sa bawat hibla ng buhok laban sa damage. Natural na moisturizer at antifungal. Pinipigilan ang panunuyo ng anit, balakubak, at pangangati. Nagpapakintab at nagpapalambot ng buhok. Dahil sa natural na oil content nito, nagbibigay ito ng shine at healthy look sa buhok. ten. Green tea, tsaa. Ang green tea ay mula sa mga dahon ng Camellia sinensis na hindi dumaan sa oxidation process. Ito ay kilala sa buong mundo bilang antioxidant-rich drink na may mga natural na compound tulad ng catechins, polyphenols, at amino acids. Pinipigilan ang hormone na sanhi ng hair loss, D H T. Ang green tea ay may taglay na epigallocatechin gallate, E G C G, na tumutulong pigilan ang D H T, isang hormone na sanhi ng pagnipis at pagkalagas ng buhok, androgenic alopecia. Pinapabuti ang blood circulation sa anit. Tumutulong ito para madala ang mas maraming oxygen at nutrients sa hair follicles. May anti-inflammatory at antibacterial properties. Nakakatulong ito sa paglilinis ng anit, pag-iwas sa balakubak, at pagpapalakas ng hair roots. May antioxidants na nagpapalakas sa buhok. Pinuprotektahan nito ang buhok mula sa damage dulot ng araw, polusyon, at kemikal. Magpakulo ng dalawa hanggang tatlo bag ng green tea sa dalawang tasa ng tubig. Palamigin at gamitin bilang huling banlaw sa buhok pagkatapos maligo. Huwag na banlawan ng tubig, hayaang matuyo sa buhok. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas maraming matulungan. Hanggang sa susunod, alagaan natin ang ating buhok ng natural at masigla.